Oo, di pa ho. Maraming daldal kaysa isi, ano eh, inom eh.
Ano nga isda to?
Samaral. Isa't samaral? Isa't sa Samaral.
Kanina pa eh.
Alam mo nangyari, identification of species of fish tayo, no? Oo.
No, all I know is ano lang to.
Ano, so, I, I think samaral, ah.
Hindi ko, hindi ko ano, hindi ko expert na magpangalan ng isda.
Samaral. And the kanin. O, picturean nyo na before and after.
Opo, yan yung maliit na ano, danggit.
<laughs> Pitch, ah, kaya nga, samaral. Ah, samaral, ah, samaral.
Maliit, yan.
O, picturean nyo na before and after. Before.
Wala na ano sa suman.
Wala nga sa suman. Uy, baunin natin ang suman. Kasi may suman pa kaming iba.
Yan, magkape.
Pareha kape.
Sarap. Kaya mo ba? Ngayon lang nakapag-video kasi may space na eh.
Hi. Shout out. Hi to your Hi to her vlog.
Nag-vlog kami kung paano kumain.
Yung payong sa'yo kanina.
Hindi. Payong?
Yung payong kanina pinayungan ko eh.
Ay, oo.
Yung mga
Pinayungan ako ng mga ano. Para akong
May taga-buhat ka ng tubig.
Sila na lang. Sabi ko na sana yung ano ko, bag ko. Tapos nung binigyan ko sila, pinababa ko na lang. Then para makakuha pa ng ibang ano.
Saan niyo po pinabiyak?
Uh,
Doon, doon daw. Sasabi, Kuya, may magpapabiyak ng puso.
Ang gagawin dyan?
Para kakainin natin laman. Masarap.
Kuya. Kuya.
Kuya,
Kuya.
ano daw?
Pwede daw po magpabiyak ng puso.
Pa-unboxing.
Puso daw po ang pagpabiyak. Oo, sa ngayon.
<laughs>
Ma'am, pakiabot po ang bibiyakin.
Yeah.
Ciao.
<laughs> Yung katabi.
Pahingi ako ng kutsara.
Alis na
Kuya, pakibiyak.
Kakakain ko na.
Pahingi kutsara. Ano oras na? One o'clock na?
Hindi kasi tayo pwede ma'am, ano, hindi tayo pwede magpaabot dito ng ano. Pag inabot tayo ng low tide, uuwi tayo rito gabi na.
Ay, wag.
Hindi makakadaan yung bangka natin.
Ayoko.
Sige kuya, explain mo.
Okay, okay.
Ano oras na? Alauna na?
Ano oras na, be?
Ano, anong oras na ho?
twelve twenty po. Philippine Standard Time.
Oh my God. So you have only magkano?
Kaya kailangan
Alam eh. Tara, pagkatapos ito, lusong agad.
Ilan Akin na, lusong na. Lu ako hindi na. Tutulog na lang ako. Ah, kasi daw yung ma... Oh nga, mababa. Look at the ano, oh, mababaw na oh. Nakita niyo, mababaw na. May san...
Baka mauwi, wala na po tayo ng tubig. Dagat na lang po.
Baka mauhaw, mawala ng tubig.
Baka maubusan tayo ng tubig, eh, pupunta pa tayo island.
May island pa tayo.
Yung tubig dagat na lang, kuya.
Hundred Island.
Mas mahirap inumin nyo.
Kuya, ilang island pa?
Piniyak nyo, dami ko sabaw.
Nasaan na buko?
Yeah. Ma'am, kanino yung ano? Wala na sabaw na pinabiyak ko. Hindi.
Uy! Walang tubig! Dali, saluhin!
Wala sayang, hindi na.
Wala nang tubig?
Wala, inubos na. Tinanggal nila.
Pa-refill na lang, thirty-five pesos.
Mahirap ang tubig pag isla.
Pare pa-refill na lang sa ano, sa mainland.
Maghuhugas sana ako ng kamay habang ano.
Sabi ni Titi Chris, biglang bumuhos ang tubig.
Puro nga tayo sa lugat eh.
Kaya na ninervous
Meron pa bang buko? Ito pa oh. Dalawa oh.
Uy, ano na na buko on? Sayang.
Oh, ito pa buko.
Kain na kayo, maganda ito.
Ito pa buko.
Mm, maganda sa
Maganda sa katawan to.
Ayun yung buko. Yung sabaw, ubusin nyo.
Grabe.
Ano yung sabaw?
Mm-mm. Pati yung tubig niya. No?
Tamis.
Ayaw nila. Sino pa meron dyan? Kainin namin. <laughs> Meron pa?